Yan. Ayan. Mamaya pag na
Layo. Oo, uwak. Tubig. Basa ka dun, ah. Magbasa ka dun. Mapatak. Yan na, yan na. May shower. Yun, maganda. Magandang kulay ng damo. Shower, oh.
Dito, pare, dito, pare. Puntan mo ko. Naka-zoom yan, hindi?
Ha?
Naka-zoom, hindi?
Vlog ka na.
Hi guys. Welcome to Bocaue, Bulacan. Arena. Yan o. Arena, guys, oh.
Sarap maligo dun, oh. Sarap maligo.
Alam nyo guys, pagpunta namin dito, ang oras namin, tingnan namin oras, mga alas 7 pasado yun. Ako na namin dito mga 35 hours, 30 minutes. <laughs> Hours naman tuloy. Eh, kung tinutuloy-tuloy namin yung pagbike kasi hinto-hinto kasi kami guys, kaya ganito. Kita ng palibot dito, wala pa ganong mga masyal. Mamaya hapon, marami na to dito mamaya guys.
Oh, marami maya.
So, makikita naman dito, may ano ito, may tubig oh, dahil nga to, parang showeran eh.
Sarap maligo dyan.
Isa na gusto uminom, pwede uminom dito.
Inom ba yan?
Kasi kung iinom lang.
Pwede yan, inom mo.
Oo. So, maghanap pa kami dito guys ng iba pang ano, dako. So, yan lang muna guys.
Inom ba yan?
Hindi.